Hi guys, dito nga pala naisipan ko na mag-classic game. Kaso pag-check ko hindi online yung mga nakakalaro ko kaya itong game na lang nato ang nilaro ko. By the way guys, ito nga pala ang UniApp. Ito yung laro na kung saan pwede nyo makalaro yung jowa nyo, mga tropa nyo at pwede rin kayo makakilala ng mga bago nyong kaibigan. Ito nga pala yung isa sa mga paborito kong map dito, yung Chocolate Obby. Para siyang obstacle course na kung saan pag naapakan nyo yung mga color red na yan ay uulit kayo sa umpisa. Marami rin kayong mapagpipili ang map dito pare. Pero kaya ko nagustuhan tong map na to kasi pag nakarating kayo sa dulo pwede nyo ipalagay yung name nyo. Kumbaga isa kayo sa nakalagpas sa mga obstacle course. Kaya ano pa hinihintay nyo, samahan nyo kung maglaro dito.